Baby, alam mo ba si Lindy kagabi ay dinala sa emergency room na ospital yan.
So, eto na nga mga HubbyBees. Nandito kami ngayon sa aming building and tama-tama magdi-dinner na. So, ang plano ko is magluto ng dinner para sa HubbyBees staff. So, hindi ko pa alam kung anong lulutuin ko. So, maghahanap ako mamaya sa baba kung anong pwedeng lutuin. Lindy, anong gusto mong ulam ngayong gabi?
Ano, sir? Yung may sabaw po kasi maulan po ngayon.
Oo, sobrang lakas ng ulan guys eh, no? Masama ang panahon ngayon. Ayan. Busy si Hubby David at saka si Raynon. So, anong gusto mo? May sabaw?
Ano po yung nilaga, sir?
Pork nilaga? Sige, papabili tayo kay Bob.
Po, nilaga po. Sige po.
Papabili tayo kay Bob ng mga gagamitin natin para sa pork nilaga. Bob! Bob! Luto ako ng pork nilaga. Bili ka muna sa grocery, ha? Ha? Bibigay ko na lang sa'yo kung ano yung mga listahan ng bibilin mo. Thank you. So, mag-start tayo magluto dito sa kusina ng HubbyBees Building. Sa tulong ko si Uncle, siya maggagyat ng mga gulay. So, wala kaming ibang kaldero dito kundi itong wok. Naghugas na ako ng kamay. Hinugasan na natin ang ating mga um, karne ng baboy. Gusto ko may taba. Yan, lagyan na natin dito. Sa nilaga ako, hindi na ako naggigisa. Diretso na sa tubig. Tapos itimplahan ko na lang yan. Lagyan natin ng sibuyas. Isang pork cube. Lagyan natin dyan. Lagyan natin ng paminta. So, papalambutin na natin yung ating karne ng baboy. And mukhang matatagal lang kami pagluto kasi wala din dito pressure cooker. Diba? Wala. So, yan.
Wala rin oven toaster.
So, medyo matagal-tagal na magluluto ngayon para palambutin yung ating karne ng baboy.
Hi, baby.
So, talaga nagluluto ako ng pork nilaga. Medyo malambot na yung ating uh, karne ng baboy. Lagyan na natin ng patatas.
I'm so hungry.
Papalambutin ko lang yan. Gutom na rin ako. Tapos, itimplahan ko na rin siya ng patis. Lagyan na natin ng patis. Tansya-tansya lang. Ito ko na lang mamaya. I-adjust ko kung kinakailangan. At lagyan na rin natin ng mais. So ayan, nalagyan natin ng mais. Mukhang aapaw na siya pero kaya pa naman. And lastly, maluluto na ang ating pork nilaga. Ilalagay ko na ang repolyo. Last na yan. Siguro tapos mga after five minutes or less than five minutes, okay na to.
Para crunchy pa.
Yes, parang medyo crunchy pa ng very light ang ating repolyo.
Baby, you're so cute. I wanna kiss you.
At eto, naluto na ang ating pork nilaga with mais. Ayan, kakain na kami. Magkain na tayo, Zen. Nagkain na. Lindy, halika na. Kain na tayo. Min?
Okay na, Bob? Kaya na tayo. Let's eat. Ready na ang aming dinner. Ang aming pork nilaga with mais. Ano, Lindy? Satisfied ka sa iyong request na may sabaw?
Sarap po.
Hmm. Ang ating pork nilaga. Ang gusto ni Lindy may sabaw kasi maulan ngayon.
Thank you po. Opo, thank you po.
Mm-hmm.
Kain na. At masarap ang nilaga kapag may...
Patis at kalamansi. Pero ito, so, nagye-yellow, ibig sabihin mas marami ang kalamansi.
What is
Si Bob kasi binuhos niya buong kalamansi. <laughs> Baby, alam mo ba si Lindy kagabi ay dinala sa emergency room na ospital yan.
Yes, nakaka-stress. Na-stress tayo kagabi.
Kasi, oo, nahihirapan na siyang huminga, tapos ang lakas na ng pintig ng, na, ang tawag dito?
Ang tibok ng puso niya.
Oo, wala. Tapos namula na siya all over.
Ano nangyari sa'yo, Lindy?
Nahirapan ka huminga?
Hirapan po akong huminga.
Tapos puro, puro rashes ang katawan mo?
Namumula lang po, sir. Hindi naman po makate.
Tapos, anong kinain mo kagabi?
Daing na bangus.
So, allergic, allergic ka daw sa dino bangus. Pero kumain tayo ng paksiw na bangus, diba, nung isang araw?
Opo.
Oo, bakit ganun, Mim, no? Bigla na lang siya naging allergic.
Actually, mas naloka ako sa unang hospital. Ayoko na lang banggitin yung pangalan ng hospital because ayaw siya tanggapin because okay naman yung okay naman daw yung nakakahinga naman na, sabi ng nurse. <laughs> Sabi ko talaga, ay nako, umalis kayo dyan, maghanap kayo ng hospital talaga. Buti nalipat. Ay, yung hospital na lipatan niyo?
Private hospital.
Saint Paul's. Thank you sa mga nurses sa Saint Paul's sa emergency room at agad-agad.
Yeah. Sa Dasmariñas. Oo.
Oo, at agad-agad sila. Kasi syempre, pag airway na at breathing, nahihirapan na huminga, dapat pina-priority.
Oo, diba?
Sabi nung sa unang hospital, ay na natin sabihin anong pangalan.
Ah.
Eto nakakaloka. Sabi nila at first na uh, within twenty-four hours siya nila aasikasuhin kasi daw okay naman yung nakakahinga naman siya, ninety-eight percent naman yung O two sat niya. So hintay nilang bumagsak yung oxygen bago nila asikasuhin.
Diba?
Second, sinabihan pa na, ano yun? Hindi naman kasi kayo botante dito.
Oh my God!
Nakakaloka!
Sinabing ganon?
Sinabi po.
Oh my God, nakakaloka. Pag hindi bulante, hindi asi kasi.
Nakakaloka. Pag hindi botante, hindi asikasuhin.
Oh my God, it's a matter of life and death. Tapos ganyan, nakakaloka.
Alam mo, nakakaloka talaga pag gobyerno natin.
I know, nakakaloka.
Nakakahiya. Buti na lang.
Mabuti na lang.
Thank you sa Saint Paul.
Thank you, Saint Paul. Pasalamat ka sa Saint Paul.
Thank you po.
Yan, and nasikasong mabuti si Lindy. Maraming salamat. At, ayan, okay na okay na si Lindy.
In-oxygen kaya siya. In-oxygen siya kagabi kasi oo, na hindi na siya.
Oh, may picture siya.
Ito, show the picture.
May picture siya. Yan. Mm.
<laughs> Kasi hindi na siya, hindi siya makahinga. Na namaga na yung mukha niya.
Yeah. Correct. Ayan, oh. Pero ngayon, okay na, okay na. Alive and kicking na uli si Lindy.
Okay na po ulit.
So ngayon, hindi ka na pwedeng kumain ng bangus.
Bangus ba talaga ikaw allergy?
Ayun ang kinain niya eh.
Hindi ko po.
Para natin malalaman, kain ka muna bangus ulit.
Ala, hindi, ayoko na po.
La, kaloka, wag na.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Takot na.